Naniniwala ang beteranang aktres na si Lotlot de Leon na hinding-hindi malalagpasan ang kontribusyon at ambag sa industriya ng showbiz ng pumanaw na ina na si Nora Cabaltera Villamayor na kilala rin na tawag na Nora Aunor. Ayon kay Lotlot, maiiwan ang lahat na naging ambag at alaala ng tinaguriang superstar. Naniniwala ang batikang aktres na walang ibang makakapantay sa legasiyang iniwan ng kanyang ina mula sa paggawa ng pelikula hanggang sa pagpapabuti at paglinang sa industriya ng showbiz and entertainment. Kaugnay niyan, narito ang mga bahagi ng pahayag ni Lotlot de Leon, ang anak ni Nora Aunor.
Well, her memory will live on with everything she's done for the industry. So that alone speaks for the work that she's done and how great she is. Kami, yung mga anak, we will just try our best, we will never be able to <laughs> match her work. No one will be able to match her work. She's the only superstar.
Ayon pa sa aktres, magpapatuloy na magiging grateful ang lahat ng anak, apo at buong angkan kay Nora Aunor. Habang buhay anyang sasariwain ng buong pamilya ang lahat ng nagawa, alaala at mga payo ng namayapang ina. Muli ring nagpasalamat si Lotlot sa mga taga-suporta ng ina na ilang dekada nang sumusuporta sa mga pelikula, TV shows at adbokasiya ng national artist.
Sa maraming bagay. Siyempre, anak kami, ako, si Ian, si Matet, si Kiko at si Ken na naiwan niya. May mga apo siya that will continue to be grateful and love her kahit na wala na siya dito.
Man ng veteranong direktor na si Joel Lamangan na gumawa ng pelikula ukol sa buhay ng yumaong national artist kung saan makakatrabaho niya sa proyekto ang batikang manunulat na si Ricky Lee. Si Lee ang siya ring nagsulat ng Himala, isa sa mga kilalang pelikula ni Nora Aunor. Ayon kay Lamangan, ilalahad dito ang hindi lamang ang karera ng superstar, kundi pati ang mga pagsubok at tagumpay na kanyang hinarap. Ito ay magsisilbi bilang isang pagpupugay sa kanyang katatagan at katapatan bilang isang alagad ng sining.